Beautiful day. Lumabas yung inahin. Kumakain. Nandoon yung may nest siya doon. Diyan. Sa island. Yan. Nangingitlog siya dyan. Diyan sa parte na yan. Gutom na gutom siya. Ano ginagawa niya? Nag-aararo ba yan? Didilig. Ouch. Didilig yan ng pananim. Sarap mag-barbecue sana. Canada Geese. Gutom na gutom yung babae talaga. Saan na yung nag-aararo? Ay, wala na. Ayun. Nagdidilig yata. Naglalagay ng fertilizer. Yan lamang.